At ito yung ating pakwan na nabili. Nirep ko at nalaglag na basag. Pero tingnan nyo, pulang-pula siya. Yan yung pakwan dito, mahaba at maputla. At ano natin guys. Ano siya. Matamis. Lapit lang. Ayan. 10 riyal yan. Tingnan nyo. Mapula naman. Okay yung kanyang lasa. Matamis. Tamis ba? Tamis. Yan ito. Kain tayo. Pakwan. <laughs> Ganito pakwan dito guys. Mayroong pabilog, may pahaba. Kain tayo. Tamis siya. Hindi masyadong mabuto. Mabuto ng puti. Ito yung isa sa mga paborito kong prutas din, pakwan. Usong-uso ngayon ito dahil mainit. Tama. Maraming pakwan ngayon. At maganda ito sa katawan, lalo sa may mga sakit sa bato. Makapagpalinis kasi ito ng ano ng bato. Naalala ko yung tatay ko noon. Kapag bumibili ng pakwan, sabi niya, nagkakain kayo ng pakwan kasi lalo na kapag na may sakit kayo sa bato, maganda ito. Kasi ang lahi ng tatay ko, sakit sa bato. Kaya kapag nakakakita siya ng pakwan, mamimili siya. Dapat pinapakain kami. Inuulam niya rito.
Ang tamis na. Ganito talaga kulay nito guys. Hindi siya masyadong pulang-pula. Mapink-pink siya. Marosas-rosas. <clears throat> Pero matamis naman. Ayan. Maliliit ang buto. Ganyan yung buto niya. Maputi. Gamot dito sa mga may mga prostate cancer guys. <clears throat> Prostate cancer. Pangontra. Kasi nga ito. Bukod sa matubig siya, nililinisin yung pantog natin lalo sa mga sakit sa bato. Ayan. Dami to, ng pangkalahati mo. Ubusin natin itong ating inano, binuksan kasi pag hindi natin kinain ito, masisira. Kung hindi mo i-rep, mapapanis. Ayan. <laughs> 10 riyal equivalent to 150 pesos yung malaking pakwan na yun. Kung may sakit ka sa bato, ay, pwede to. Kasi marami siyang tubig. Iihi ka ng ihi, malinis yung pantog mo. Sabi nila, sabi ni Dr. Willie Ong, ito daw, pwede ito nga, yung Viagra ba? <laughs> Sa mga hindi na tumitigas dyan, yung may erectile dysfunction, pwede daw to kainin. At sa may mga stroke yan, bagay ito, lalo na kapag mainit kayo, ito yung pagkakainin natin. Mabusog na ako dahil sa sinabi ko. Ganyan ang kulay niya, putla. Bismillah, alhamdulillah, salamat sa Allah. Kaya na ko yung kalahati namin ng sampo. Meron kami 1/4, tapos may pa kalahati doon. 3/4 lang nakain. Ang natira, 1/4 lang nakain ko. So, ayan. Nabusog ako. Busog siya kasi puro tubig. So, ayan. Happy watching.